So, what's up mga keepers? Good morning yan. So, pagising lang natin. Matik. Milo muna tayo kasi walang kape ngayon. Isang higop. Basta isang... So, ngayon pala mga keepers, yan, 7K followers na tayo. Yan, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong mga solid supporter natin dyan, mga keepers. Kung wala kayo, wala din tayo dito sa pag-vlog natin ng TV. Hindi tayo sisipagan mag-video. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga solid supporter natin dyan. Ayan. May 4 days na lang kayo. Sino kaya maswerte na bibigyan natin? Na pamigay natin. Para dun. Sakto, nag 7K followers tayo. Kaya yan. Bigay tayo mga bossing. Sino kaya dalawang maswerte yung mga pipili natin? Basta kapag Visayas and Mindanao, cash G tayo. Then sa Luzon naman is isda pamimigay natin. Kaya yan. Mamaya mag-stock na ako kung sino yung deserving mabigyan ng pamigay natin. Kaya yan, no. Kape-kape muna tayo dito. Bagong gising tayo. Yan. Kaya sa backyard natin, libot-libot. Yan, no. Ito yung tinitingnan natin na view. You know. Yan, thank you mga bossing dahil sa araw-araw yung pagsuporta sa akin. PKBM natin, no. Hindi na nag... Ay, yung chain nung isang PKBM natin. Lumabas yung... Ay, hindi naman. Pangit na nung male natin, no. Hindi na full mass. Dati puting-puti ito. Na-stress kasi, pero babalik naman yan. Akre natin, yan. Tuxedo short body, yung previous. Then yung yellow glass belly, yan, meron tayo dito yung yellow glass belly. Ito mga ship natin. Sold out na pala yung 7 pieces natin mga bossing. Sold out na. Then itong mga GBT natin na natitira natin, sold out na rin. Ship natin to sa Sunday. Ano, mga backyard natin. Yan. Mga PKBM pa dito, yan. PKBM. Pag dito nabili, oh, yan. Baka yan ay pamigay natin. PKBM, tag dalawang pair. Yan. Basta pag Luzon area, isda tayo din. Kapag Visayas Mindanao, cash G tayo mga bossing para goods naman. Ganda pag sa side view, oh, akre.
Dito may mga PKBM pa tayo dito eh. Yan oh. Yan. Sabi yung PKBM natin oh. Lalaki. Solid oh. Ayan. Thank you, thank you ulit sa mga solid natin dyan supporter from KB Keepers. Ayan. May 4 na araw pa kayo. Lunes tayo. Yung pamigay natin sa Lunes, mga bossing. Lunes yun. Pangit anong male natin, no? Hirap talaga pa nagbe-breed yung male natin kasi medyo nag-yellowish na. Pero pag siniparit mo yan, mag-white ulit yan. Yan, no? Mga shooter na male, pero goods pa naman yan. Kaya yan, ito lang yung ating update ngayong umaga. Kaya isang bagsak muna. Kamalman, then like and share. Don't forget follow para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys.